Hello guys! Ah, ilang araw na ba akong walang upload? Di ko maalala eh. Sa dami ng ginagawa, saka nagkaroon na nga pala ako ng sakit. So, pending yung bigas. Siguro isa o dalawang araw na. Ah, walang bumili ng mga ganong araw. Isa o dalawang araw walang bumibili. So, pero okay lang naman. Kasama naman sa trabaho yun, kasama sa negosyo yun, di ba? Nagsisimula pa lang naman tayo. Nangyayari talaga yung mga bagay na hindi inaasahan. At ito nga, tambay tayo, patulog na tayo. Mag-aalauna na ng umaga at bukas ay sisimulan ko na mag-alok. Sana maging maganda yung araw ko at yun nga, <clears throat> kailangan ng dasal. Kapag nangangarap ako eh. So kayo rin, kapag nangangarap kayo, kung may gusto kayong gawin, lagi nyo isasama yung Panginoon sa bawat pangarap nyo at sa bawat ginagawa nyo. Yun lang, yun lang naman. So yun nga, pinagaling na naman ako ni Lord doon sa nararamdaman ko. At physical na nararamdaman ko, talaga nagkasakit ako eh. Yun lang naman. Inuubos ko lang yung oras, <laughs> sinasakto ko lang ng one minute and thirty seconds. At mag-aalok-alok ulit ako ng bigas. Video-video ulit tayo guys. Maraming maraming salamat sa nanonood sa akin, sa mga bumibili, sa mga customer ko. Salamat po. Bye-bye na po.